Pipino, guys. Kumain na tayo ng pipino. Ayan, magtimpla tayo ng suka. Ayan, lagyan natin ng paminta, kalamansi, kasi masarap pag may kalamansi. And, syempre, konting asukal at asin. Okay, so, ayan na yung asin. Ikot, ikot, ikot para ma-mix. I-mix nyo ng maayos, guys. Ayan, sarap niyan. Lagay na natin ang ating pipino. At haluin natin ng haluin hanggang mabalot siya ng suka. <laughs> Diba? Maikalat ang suka. Ang sarap ng amoy nito, guys. Nag-crave lang ako, kaya ako bumili. Ayan. Tapos na nating i-prepare ang ating pipino. Pipino na may sawsawang suka. So, kainin na natin, guys. Ayan, masarap yan. Tadaan! Kakain na ako. Maanghang pa yan, guys, kasi yung suka ko ay artem. Yun lang. Bye!